Kag sa Good Vibes, mga pamilya kag supporters sa mga bar exam takers ang nagpadulong pa sa Cebu agod nga magpakita sang suporta. May pabanda, may patarpaulin, pabouquet, kag may pa-streamering pa. Pila lamang ini sa mga gimmick sa mga supporters sa mga bar takers sa University of San Carlos Main Campus sa Cebu City sang Domingo. Kada may magwa sa gate nga bar taker, may mga nagasugata sa ila kag naga-congratulate. eighty ang bar takers nga gikan sa University of Negros Occidental Recoletos, samtang thirty-five naman ang gikan sa University of Saint La Salle, Bacolod. Ang ila nga mga pamilya, abyan kag schoolmates ang nagbiyahe pa pa Cebu para magpakita sa ila suporta. Si Christine Senadre Rabelleza ang isa sa mga bar takers nga taga U S L S. Suno sa iya, nakaksa na sang tunok ang iya nga dughan matapos ang exams. Ang tanan ang iya na lamang nga ginatugyan sa makaako. Amo man sini ang hambal sang iya iloy. Ginapangamuyo na lang nila ang mangin resulta sang exams.
And so far, um, medyo nabunutan na sang tini kay natapos na ang bar, and most is lang, most of all, I'm very thankful kay so nakalabot ko kag natapos ko gid ang bar, and everything nga, mat, nga matabo afterwards will be in the hands of God na lang. So
Actually, wala kami nagauntat sa intercession, sa prayer, samtang nagakuha siya sang iya nga bar exam. Because we know nga without God, we can do nothing.